Mm. Good morning, good morning mga kamigs. Ayan mga kamigs, oh. Gusto pa sa gusto talaga magbunga ng ng ano, ay the light. Yung ubas. Ayan. Yung ubas mga kamigs. Gusto talaga magbunga kahit maulan. Ayan oh. Namumunga pa rin. Ayan. Kahit inuulan ng inuulan, gustong mamunga. Ayan. Namumunga pa rin siya. At dito naman mga kamigs, oh, yung ating lemon. Ayan oh, nagbabagsakan na sa bunga. Ayan oh, yun may mga nahuhulog na. Hmm. Daming mga bunga na. Ayan. Yan, dito naman po, nagbubunga na rin ang papaya. Tapos ayun, mga lemon. Ingay, ayan po mga bunga ng sili namumula. Ito po yung ano natin, yung peanut plant, hinog na hinog na. Ayan o. Yan po ang peanut plant na nakikita ko sa Baguio. Ang daming bunga. Ayan po. Yan po ang ating, yan, yan po ang ating tanim na bu, ano, orchids. Namumulaklak na naman. Yan, oh. Ayan, oh. Namumulaklak na naman ang ating orchids. Ayan po. White lang siya, hindi pa namumulaklak yung mga violet niya. Ayan. Ayan, oh. Tapos namulaklak na naman ang ating violet. Ayan, oh, ang daming bulaklak. Ayan. Ganyan siya mamulaklak, ang dami. Ano. Ang dami mamulaklak yan, oh. Ang dami siyang bulaklak pag nanguano siya. Ayan. Dito naman po, oh. Pulang-pula na ang bunga ng sili, oh. Pulang-pula na. Sarap maggulay ng laing, oh. May pang paanghang na naman tayo sa ano, sa gulay. Ang dami ng hinog. Tapos doon, oh, ang daming, ang daming bunga ng ano, ng atis. Ayan po, yung atis. Ang daming bunga, oh.
Ang daming bunga niya, no. Yung atis, oh. Ang lalaki ng bunga. Yung iba kinain na ng ibon kasi hindi napansin, hinog na. Yan po. Yan ang ating puno ng siling labuyo. Ayan, ang daming bunga na naman. Ayan, palibot. Hmm. Tapos yun yung pinagkukuhanan natin ng yan, lemongrass. Yan ang pinagkukuhanan natin. At meron tayong tanim na naman na ampalaya. Yan. Yan, ampala po, ampalaya. Yan, gumapang na sa taas. Hmm, no, mga amigs. Dito natin ituloy yung vlog natin sa labas. Magluto tayo ng pang-ulam ngayong tanghalian, laing. Yan, yan. Mga kamigs, ang sili. Rikado natin. Oh. Ayun na yung niluto nating taba. Ginawang sitcharon. Tapos yung unang gata, oh, yung purong gata. Yan. Maya maya na lang mga kamigs, pag kuluin na muna natin yung ano, yung gata. Hmm, mga kamigs, kulo na. Lagay na natin yung ano niya, luya. Hmm. Sibuyas, bawang. Ilagay na yan mga kamigs. Hmm, tayong daing. Hmm. Yan. Lagay natin yung daing para maluto na mga kamigs. Duglang, dugtong lang to mga kamigs yung vlog ko sa labas kanina sa aking tanim. Yan, dinugtong ko na lang tong vlog para mahaba-haba naman yung vlog. Yan. Magluto na naman tayong laing. Hmm. Mamaya na lang pag kumulo na. Hmm, yan, kulo na. Kulo na siya. Yan mga kamigs, kulo na. Lagay na natin yung laing. Yan, yung lulutuin natin ngayon, laing.
Dahil po sa lagi na lang maulan dito sa amin, halos magdamag ang ulan. Kaya kanina nawala ng wifi dito sa bahay. Uh, gabi ang lutuin natin ngayon. Lagyan natin ng sili para maanghang, panlaban sa lamig. Yan. Kaya masarap na ulam pag taglamig, yung laing na may sili. Yan. Kunti lang naman mga kamix ang ano, ang sili. Siguro mga ano yan, mga kwarentang piraso ng labuyo. Yan. Kung hindi nyo sanay kumain na may sili, hindi kayo makakain ng laing sa Bicol. Ah, mga kamigs, mga kulo na ang ating nilulutong laing. Yan o, kulong-kulo ang ating laing ngayon. Mm, masarap maglaing pag tag-ulan. Mm, yung mga migs, kulong-kulo na siya, madali nang maluto. Lagay na natin yung purong gata. Yan. Masarap nito mga kamigs, yung nagmamantika ng laing. Yan. Yan, pakuluin muna natin mga kamigs. Yan. Hmm. Parang ang sarap na mga kamigs. Lagay na natin yung pampasarap. Yan.
Diba mga kamigs, namula. <laughs> Namula ang sabaw ng laing kasi may pampasarap, pampagana kumain ang sili. Hmm, guys, lapit nang maluto ang ating lutong laing na may daing at taba ng baboy. Yan. Lagyan na natin ng pampalasa. Kunti lang. Yan, kunti lang dito. Yan. Kunti lang lagay natin mga kamigs. Kasi pangit pag maraming pampalasa. Yan, kasama sa katawan. Yan, tamang-tama ang lasa. Hmm. Mga kamigs, papamantikain na lang natin ang ating lutong laing. Yung tatay ko mga kamigs, pag nagluto yun ng laing, nilalagyan ng konting suka. Pampasarap daw, pampalasa pa. Yan. Iba-iba naman kasi ang luto ng Bicol. Yung tatay ko, pag malapit na maluto yung laing, nilalagay niya ng konting suka lang naman. Yung may konting asim-asim daw. Yan mga kamix, oh. Parang lalabas na ang mantika ng niyog. Oh. Ayan mga kamigs, hanggang dito na lang muna ang ating munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga bagong video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share at mag-comment na rin po. At subscribe na rin po mga kamigs. At huwag niyo pong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye bye!